Nandito ba yung barangay captain na hiningi ng tulong?
Para nandito po. Kayo, Kapitan. Kasama kayo sa others. Oho. Kayo
Ikaw yung hiningi ng tulong ni Aling Elvie?
Magandang umaga po. Si Madam Elvie po ay dumating lang po.
Hindi, ikaw ba, ikaw ba hininga ng tulong ni Aling Elvie?
Sagutin niyo po.
Hindi po siya humingi.
Barangay Hall, Barangay Hall.
Barangay Mamburao?
Opo.
Alright.
Oo. Sige, salamat po, salamat po. Manang Elvie, alam ko na yung istorya nyo. Hawak ko dito yung inyong mga salaysay. At alam kong bukas ay meron kayong hearing sa Piskalya ng Batangas. Gusto ko pong ilarawan nyo ngayon yung inyong istorya na nagsimula noong August 7, 2017, nung kayo ay magtrabaho sa pamilya Ruiz hanggang sa sinapit nyo yung mga nabahagi ng inyong salaysay na kayo ay sinaktan. Ito po ay umabot na ng 2023. Yung pagmamalupit na nakalagay dito ay nagsimula noong 2020. Kailan po kayo nagsimula magtrabaho? Sino po ang nag-recruit sa inyo? Ganong katagal po kayong sinaktan? Hindi ba ho kayo nakikipag-usap sa inyong mga kamag-anak? Kailan pa kayo nagpatingin sa doktor? At panghuli, siguro ang katanungan ng marami, anong uri po ng hustisya ang inyong gustong makamtan? Manang Elvie, marami po nakikinig ngayon.
Yung
Nasa inyo po ang mikropono para sabihin ang inyong sinapit.
Opo. Nung una po, nung start ko po, nung nagtrabaho ako doon, 2017, August 7 yun. Nung una po, pagpasok ko doon, kabait-bait po sa akin. Nung huli na po, nung nagkukunting mali lang po, nung 2020, sinasaktan na po ako. Kunting mali lang po, sinasaktan na po ako doon. Ang ginagawa po sa akin, itong tainga ko, suntok ng suntok po sa akin. Tapos po, yung pag konting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung nananakit sa akin. Tinatadyakan, hinahampas. Tapos po, inuuntog sa freezer.
Saan po?
Sa freezer po, nakahigang freezer. Inuuntog po yung ulo ko sa CR, tapos sa mga dingding, kahit saan po.
Sino ang unang nanuntok? Yung babae, lalaki? Na amo?
Yung pong babae.
Po, ito po ay nagsimula noong 2020. Ito na po yung COVID pandemic. Tama po.
Opo, na po nila ako pinalabas.
Kasi siguro yung mga amo nyo ay hindi rin lumalabas ng bahay kasi lockdown noon.
Opo.
So tuloy-tuloy po yan hanggat kailan po kayo nawala ng vision, hindi na kayo, kailan kayo nabulag ng paningin, kailan kayo nawala ng paningin?
Ito pong kaliwa, kasabay po ng tainga ko.
Nung Pebrero po, to 2020 din po.
2020. Yung kanan?
Yung pong noong 2021 po.
Well, hindi kayo pinatingnan sa doktor. Hindi kayo.
Hindi po.
Yung mga ngipin po, doon sa kanilang kamay din po, nangyari po yan.
Opo. Opo, sa babae po.
Tapos ang nabasa ko, sinabit kayo doon sa sabitan ng karne.
Opo, totoo po yun.
Bakit magkakarne ba ho sila? May freezer? Ano ba hong meron sila? Ano ba hanap buhay nila?
Meron po, nagkakatay po sila ng baboy.
Ayun, nagkakatay sila ng baboy, kaya may freezer sila na upright freezer siguro, yung malaki. Tapos yung sabitan ng karne, yung gaya sa palengke, yung letter J na bakal, doon kayo sinabit.
Po. Opo, sinasabit po nila po ako doon.
Hindi po kayo nagsuplong sa inyong mga kamag-anak, sa pulis?
Eh, sinamsam po yung cellphone ko, paano po ako makatawag?
Pinasweldo ba ho kayo?
Hindi po, buhat nung nag-start po ako doon.
Kahit piso?
Wala po.
Ilang taon kayo nagtrabaho na walang sweldo?
Para pong 7 taon na po.
7 taon walang sweldo.
Opo.
Meron sigurong katanungan dito. Alam niyo ho, napakahirap po nung kahit isip-isipin ko, kaya ko pang ituloy yung mga tanong. Alam ko yung nararamdaman niya, pero si Senator Padilla nagsabi na gusto niya maunang magtanong. Hindi kayo sumulat o hindi kayo pinasyalan din ng inyong mga kamag-anak. 7 taon hindi kayo umuwi sa Batangas. Taga Batangas ho kayo, di ba? Batangas City.
Opo. Pero po, pinaligaw ko lang po sila dahil sinabi ko pong taga Concepcion ako.
Hindi. Saan ba?
Sa Concepcion, sa San Jose.
Pero taga saan ho talaga kayo?
Dito po, taga Batangas po.
Taga Batangas.
Po.
Tapos, ni minsan, hindi kayo umuwi sa Batangas sa 7 taon?
Opo.
Pasko, mahal na araw, araw ng mga patay, hindi kayo umuwi.
Hindi po.
7 taon, nilaan niyo po yung buhay niyo. Tumulong kayo doon sa inyong mga pinamamasukan.
Opo.
Oo. May mga balita pa na pinaguhubad kayo, pinagsasayaw.
Opo, totoo po yun.
Alam niyo, ayoko nang ituloy itong pagtatanong. Gusto ko magtanong din yung mga kasamahan ko. Mauna po siguro si Senator Padilla, pagkatapos si Senator Estrada, pagkatapos po si Senator Tulfo. Senator Padilla, pwedeng pakituloy.
Chairman,
Yun yung gusto kumain, kumain muna habang nandyan yung...
Nay, magandang umaga po, Nay. Apo, Chairman, yun po kasing gusto kong tanungin yung barangay captain eh. Pwede po bang tumalon na doon?
Opo, nakapanumpa na naman si Kapitan. Kapitan, ready ho kayo sumagot? Lapit-lapit po tayo sa mikropono at pakipindot po yan hanggang tumilaw yung pula. Salamat po.
Sabi, Chairman, sabi kanina ni Kapitan, hindi daw humingi ng tulong sa kanya pero nagpunta sa... Ano kaya ang ibig sabihin ni Chairman doon? Chairman, ano ibig sabihin mo doon?
Magandang umaga po ulit. Si Nanay LB po, yan po ay nadatngan ko po sa barangay hall po kasi po kami po nung panahon na yun, nag-iikot po at panahon ng COVID. Nadatngan ko po siya na magutim at talaga pong nakakaawa pong tingnan. So ang una ko pong ano po doon sa tanod kong babae, sabi ko linisan po at palitan ng damit dahil hindi ko po kilala siya. Yun po ang aming pagkakaano po kay Nanay LB. Tapos po,
Nakita nyo na na meron po siyang mga sugat, mga ganon.
wala naman po ako nakita. Basta po siya madungis po. Yun po ang akala ko po ay naligaw na taong grasa. So yung pong utos ko sa tanod po ay linisan po si Nanay LB. Tapos hindi pa po siya, sinasabi ko pa pong ganon, dumating na po yung amo niya na si Mr. Ruiz.
Dumating yung amo niya o tinawagan mo yung amo niya?
Hindi po sir, hindi po.
Dito sa salaysay ni Aling LV, I'm sorry, Senator Padilla. Dito sa salaysay ni Aling LV, tinawagan mo yung amo niya na si Jerry Ruiz.
Hindi ko po
At sinumbong mo na nandun si Aling LV sa barangay hall.
sinumbong yun sa senator. Wala pong pagsusumbong. Marami po doon pong mga tao na kasama ko po na kami po ay naka-duty sa
Paano malaman ng amo na nandun yung kasambahay?
Ano po yun, nag-iikot po kami. Tama pagdating po namin sa barangay hall po, naandun po si Nanay LB.
Senator Padilla. Senator Padilla, siguro ang tanong ni Senator Padilla, ano yung naging hakbangin mo bilang kapitan? Dinala mo ba sa ospital? Pina-check up mo ba sa municipal health officer? Kasi COVID noon, alert lahat ng mga doktor natin, mga nurses. Diba, yung sila yung mga frontliner. May paningin na ba ho siya noon o bulag na? Ano hong tulong natin?
Hindi ko na rin po
Kasi sa batas po ni Senator Estrada, yung kasambahay law, nakaregister lahat yung mga kasambahay sa barangay hall.
wala po naka...
Mr. Chair, pwede natin tanungin si Ma'am LB. Ma'am LV, oh, Ma'am LB, sabi niyo po na pumunta kayo sa barangay at nagsumbong, tama?
Sasagutin mo pa yan, ha? Sorry, Senator Tulfo.
Opo, totoo po yun.
Sino pong sinumbungan niyo?
Mga kasama niya po doon. Tapos nandun po siya doon sa loob ng City Hall. Na siya.
Nasa loob. Sinabi niyo po na sinasaktan kayo, kaya kayo nandun sa barangay.
Eh, opo, sabi ko po, ipaki-check po yung gamit ko dahil aalis na po ako doon. Nakatakas nga po ako doon nga po ako pumunta sa kanya.
Okay. So nakatakas kayo, sinabi niyo sa kanya nakatakas ka, daladal mo yung gamit mo at sinabi niyo rin sa kanya na sinasaktan ka ng amo mo, tama?
Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko. Baka po sabihin ng amo ko na nagnakaw ulit ako.
Nagnakaw. Tama. Okay.
Tapos,
Napakasinungaling mong tao ka, sarap mong Alam mo, napakasinungaling mo. Gusto mo, i-lie detector test ka namin, payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa lie detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba.
Yun naman po.
So we might.
Good.
Pakibukas yung mic.
Yun naman po, sir.
Alam ba naman magsisinungaling to si Ma'am LV? Anong reason para siya magsinungaling? Ikaw may dahilan ka para magsinungaling kasi tumawag ka sa amo tapos for all we know, baka bayad ka sa amo, baka sinuhulang ka ng amo.
Ay, yun po, sir, ang
There's no reason why she would be lying here. Alam mo, Chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka, kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pa-check siya sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurrender mo siya uli sa amo, napaka walang hiya mo.
hindi po.